Isang kilalang action star noong dekada setenta at otsenta. Naging gambling lord noon sa Davao at nalulong sa kalayawan dala ng kasaganaan dulot ng iligal na pasugalan. Ilang beses nagpasyang wakasan ang sariling buhay dahil sa matinding problema noon. Kalaunan ay naging pastor siya sa isang Christian group at nag-iikot upang ipahayag di umano ang salita ng Diyos. Halika at samahan mo akong alamin ang ilang bahagi ng buhay ni Rhene Imperial dito lamang sa Si Renato Chua ay ipinanganak noong February fifteen, nineteen fifty, professional na kilala bilang Rhene Imperial. Isang dating action star, dating producer at kasalukuyang born-again Christian minister sa Pilipinas. Noong twenty twenty-three, bumalik si Imperial sa industriya ng pelikula. Dalawang dekada mula noong umalis siya sa kanyang karera sa pag-arte na itinatag ang isang kumpanya na R A C Imperial Multimedia Production at starring sa pelikulang Sa Kamay ng Diyos. Ang kanyang ibang mga pelikula ay ang Boy Singkit nineteen eighty with Tony Ferrer and Carmen Ronda, Quintin Bilibid nineteen eighty-one with Tetchie Agbayani, Gintong Araw ni Boy Madrigal nineteen eighty-four, Miguel Cordero nineteen eighty-five, Sige Sige Brothers nineteen eighty-five kasama sina Bembol Roco at Efren Reyes Junior at Ulo ng Gangho nineteen eighty-five kasama sina Dante Varona, Anthony Alonso at Ray Malonzo at marami pang iba. Naging line producer siya sa Basagan ng Mukha two thousand one na pinagbibidahan ni Manny Pacquiao. Matapos ang dalawang dekada na pahinga mula sa pag-arte sa pelikula, nagpasya si Imperial na maging miyembro ng Actors Guild at bumalik sa industriya ng pelikula. Simula sa mga pelikulang Sa Kamay ng Diyos, General Bantag at Bubot sa Kagubatan na nagsasaad na ang kanyang bagong adbokasiya sa Guild ay ang paggawa ng mga pelikula para makapagbigay ng mas maraming trabaho para sa mga tao sa industriya ng entertainment.
Ikinasal siya sa aktres na si Carmen Ronda at nagkaroon sila ng apat na anak. Matapos ang ilang taon na pagsasama ay nagpasya silang maghiwalay. Ang veteranong aktres na si Carmen Ronda ay namatay mula sa ovarian cancer noong two thousand ten. May dalawang anak si Imperial kay Janet Jamora, kambal na kapatid ni Jinky Jamora Pacquiao. Noong March nineteen eighty-eight, inakusahan ni Task Force Anti-Gambling T F A G Chief Potenciano Roque si Imperial kasama ang tatlumput pitong iba pa bilang mga operator ng iligal na sugal. Noong nineteen ninety, itinuro ng maraming operator ng iligal na sugal sa Davao City si Imperial bilang pinuno ng pinakamalaking operasyon ng pagsusugal sa lugar, kung saan kinasuhan siya ng N B I ng estafa at illegal gambling. Sa mga sumunod na taon, naging bukas si Imperial at nagpahayag ng paghihinayang sa kanyang mga naunang aktibidad bilang operator ng pagsusugal. Shout out kay Jojo at Ashley Yongko ng Cavite, Mel Maricris Marinel ng Baliwag, Bulacan, Pubs T V Official, Simple Recipe Vlog. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.